Kasi ang gusto ko lang talaga makuha yung matanda at kawawa.
Opo.
Pag minsan, be, diyan sa bahay, lagi siya nagpupunta. Iinumin ko yung kape na maraming langgam. Pag hindi namin makita, iuuwi niya yung ano, yung mga mug namin. Minsan pinapakain ko.
Sa gutom na yun.
Oo.
Yun ang problema.
Pina, nung wala po akong alagang bata, ako ang nagpaligo niya.
Nakakaawa kasi yung sitwasyon yung mga bata at saka yung nanay.
Oo.
Pero yung mag-asawa, malalakas pa kasi sila eh.
Kaya nga,
Tapos ang nakakasama yung pag nag-inom, yung perang bibigay, iinom.
yun nga, hindi ginagamit sa tamang paraan.
Opo. Sige po, Nay, salamat na kumuha lang kami ng info kasi ayaw namin maniwala basta-basta sa mga sa text sa akin.
Text, text.
Kaya nag second option po ako sa mga kapitbahay. Thank you so much po. Nay, magandang, uh, magandang hapon po. Kapitbahay niyo po ba si Nanay Christina? Ah, pwede bang uh, makakuha lang ng info? Kasi tutulungan sana namin, Nay. Tapos nung napuntahan ko siya, sabi ko, dinidare ko siya. Bigyan kita ng three thousand, bili mo ng pako, and then babalik ako dito, magdadala ako ng plywood para madingdingan yung bahay niya. Kaya lang, pag alis ko, may nag-message sa akin, mga nagsasabi dito sa mga kapitbahay, ano po ba ang pagkatao? Ano po ba nangyayari?
Hindi lang po kayo ang nagbigay po ng tulong.
Ano pa yung, ano na yung mga dumarating? Mar- ibig sabihin, marami nang nagpunta dyan.
Opo, marami na po. Hindi lang po kayo. Tapos na kayo ngayon. Kahapon yung sa ano po, C S W D.
Hmm.
Nanginginig tuloy ako. <laughs> Pumunta sila dito kasi wala pa ako dito. Sinabi lang sa akin. Hinahanap nga ako.
Hmm.
Kaso wala, wala ako. Sabi ko, ba't niyo pa ako hanapin eh? Nandiyan naman kayo na magsabi.
So, ibig sabihin ay marami ng mga tumutulong. Ano yung mga natanggap na nilang tulong?
Ang mga gamit po. Tulad ako noon, binigyan ko yung matanda ng wheelchair. Kaso, pinawi ko kasi hindi pinahalagahan po.
Hmm.
Binigay ko sa iba.
Hmm. Kasi nung una ko sila nakita, nakita ko yung bahay nila, nakita ko yung sitwasyon, awang-awa ako sa mga bata. Kaya lang kung nabalitaan ko na yung ibinigay kong three thousand, ibinili daw nila ng Red Horse. So medyo na-hurt din ako.
Oo, kasi nung gabi na yun, nung gabi na po yun, nang galing kayo dito, away yung mga yan.
Nag-away sila mag-asawa.
Opo, lasing yung babae.
Ah, yung babae naglalasing.
Naglalasing yung babae galing sa, sa kabilang lalaki. Ngayon, parang inano sinaway ata ng asawa.
Mm.
Kaya yun, nag-away sila.
Sa ganyan sitwasyon, may lalaki pa.
Meron.
Mm. Sige na yan.
Kasi ilan po yung ano niya, yung panganay niya, iba din yung lalaki niyan. Iba-iba yung tatay. Mayroon siya, kasi mayroon siyang inuwi dyan na lalaki. Nung ano, hindi umuwi yung, yung Dante na yan.
Oh, oh, Dante yung asawa niya ngayon.
Opo.
May inuuwi pa dyan.
Umuwi ng ano, umaga. Kaya kahit sino magbibigay po, magsasawa. May taga-Amerika din na taga dito, pinaayos na rin yan, yung bahay nila.
Oo.
Ayun, nasira na rin.
Ah.
Kasi pag nag-away sila, pukpok doon, pukpok dito.
Hmm. Sinisira ang gamit pag nag-aaway. Sige na, maraming salamat po.
Sige po, thank you po, Daddy Frankie.
Thank, thank you po. Oo, salamat. Umalis ka daw, iniwan mo yung ma- mga anak mo, sumama ka daw sa lalaki.
Totoo po yun. Hindi ko po yun, sisinungaling po yun. Pero nag, na, ano na po ako para sa mga anak ko.
So yung araw na yun, pag alis namin, sumama ka sa lalaki.
Hindi po. Hindi po. Siya po yung kasama ko mismo. Yung hindi po po kayong pumunta dito, ginawa ko na po yun. Tanongin niyo po sa asawa ko, hindi po ako nagsisinungaling.
Hmm.
Alam ng,
Ay, hindi, hindi yung araw na yun.
hindi po, naon.
Nauna pang ginaw, nangyari.
Opo, hindi, hindi pa po kayo dumating dito, hindi po pa kayo nagbumisita dito.
Ah. Oh.
Ginawa, ginawa ko na po yun.
Mm-hmm.
Di, nagsasabi po ako to.
Ah, tapos bumalik ka.
O bumalik ako kasi inisip ko, yung mama ko, o ipatuloy ko naman yung sarili ko. Paano na yung mga anak ko tsaka mama ko, di ba po iiwan ko sila dito mag-isa.
Mm-hmm.
Kaya inisip ko mabuti, mali yung ginawa ko. Kaya sabi ko, pasensya na kayo, pasensya na kayo kung ginawa ko yun. Pati sa asawa ko, ay pagkukulang din ako.
Mm-hmm.
Pero hindi sa pagkukulang sa sa, ka, sa kanila, sa sarili ko. Kaya yung sinasabi nila, mali medyo may mali, meron meron tama. Kaya pasensya na po kayo dahil
Gaano ka katagal sumama dun sa lalaki?
one week lang po.
Ah, one week. Tapos naiwan sila nanay dito.
O yung dalawang anak ko, ay yung tatlong anak ko, sinama ng tatay nila, yun na araw na yun. Pero yung sinasabi nila yung umalis kayo, sumama ko sa ibang lalaki, di sana di nyo na po ako nabutan dito.
Mm-hmm. Ah. After one week, bumalik ka na dito.
Opo.
Pasensya ka na ha. Nililinaw ko lang talaga. No?
Kasi ako, ayoko rin po sinungaling na tao. Gusto ko po, nagsasabi rin po ako nito. Kasi ano, ano magagawa ko kung magsisinungaling ko, di ba?
Yeah. Mm-hmm.
Di, di, san, di sabi mo na lang yung totoo.
Kaysa magsinungaling kayo. Kasi malalaman, malalaman din nila yan eh.
Opo. So yun mga kababayan, mga kabarangay, ah, pasensya na po kayo. Nililinaw ko lang po. Kasi itong ah, lugar na to, hindi ko rin po to alam. At ah, inilapit lang din sa akin ito. Kaya lang, kung napanood nyo yung unang upload namin, ito nga po, narinig nyo yung usapan, ganun po nangyari. Kaya nililinaw ko rin po. Dahil mga kababayan, si Daddy Frankie, mulat sa pool, gusto kong tumulong talaga sa mga kababayan natin. Pero syempre, ayaw ko rin na mapunta sa wala or mapariwara yung itinutulong natin. Kaya ngayon ay kinaklaro at nililinaw natin. Dahil gustong gusto ko po talagang matulungan ang pamilyang ito, uh, maging maayos man lang itong silungan nila, itong kanilang bahay. So, mga kababayan, tulungan at samahan nyo rin ako kung ano man mga opinion ninyo base sa inyong uh, narinig dito sa usapan namin ni ate. No? So comment nyo dyan kung anong pinaka-best na gagawin natin. No? Hindi man nagsasara ang pintuan ng Team Daddy Frankie, kailangan always tutulong tayo at sana hindi masayang yung itutulong natin. No? So, okay. Ayan mo ate, ano? Uh, babalik pa kami ulit para maging klaro ang lahat. No? Si kuya naman, kuya, okay ka lang dyan, sir? Sinsya ka na. Okay lang makausap pa saglit? Halika dito, sir. Mawalang galang na po. Diba, sir? Ano pangalan ni tatay?
Dami, dami po.
Ha? Ilang taon na po kayo, tay?
thirty-six.
So, anak nyo ilan?
Tatlo po. Yung sa akin, yung sa una, isa.
Ay, yung una, isa sa kanya. Tapos yung tatlo sa inyong dalawa. Bali, apat lahat. Pasensya ka na ha. Medyo napunta kami dito, pero may usapin lang na konti. Buti wala kang trabaho ngayon.
Kaya po, wala po na po. Mag-aabot sana po ako. Ah, uh, ko po yung kawayan para may ano naman ito.
Oh. Sige. Ah, bali, ganito na lang, sir, no? Ah, mag, marunong ka naman magpanday.
Kasi yung papa ko, pangkutero sa ano, sa Zambales.
So, naturuan ka niya. So, anong balak mo sa mga kawayan?
Eh, dililim ko lang po dito. Tapos, yung matitirang ano dyan, tatadtadin ko na lang para hindi naman ko.
Sabi ng mga kapitbahay, yung mga kawayan na yun, sa inyo rin daw yun.
Ito po, ang sa amin.
Ah, sa inyo.
Yung sa kabila, hindi na po.
Oo.
Ito lang po yung
Sige, salamat sir ha. Babalik pa ulit kami dito. Ah, salamat po ate.
Salamat din.
Babalik pa ako. Nay, thank you po.